Ang videong ito ay para sa mga Pilipina dyan. Kung meron kayong mga foreigner na fiancé na taga dito sa USA, mas better ang pipiliin ng fiancé ninyo na i-apply yung K1 or tinatawag na fiancee visa kasi nga mas quicker ang process niya. It takes lang 6 to 18 months compare sa kung dyan kayo magpapakasal sa Pilipinas ay magpa-process pa rin kayo ng paper, ng green card. So medyo matagal pa, mga it takes 12 to 24 months bago ma-approve. So mas better talaga kung gusto ninyong magkasama kayo kaagad, mas better ang fiancee visa kasi nga madalian lang siya. Ang kailangan lang dyan guys, mag-submit kayo, mag-file kayo ng tinatawag nila na form, I-29F form. Ang tawag niyan ay petition for alien fiancé. So yun ang form na gagamitin ninyo. Sa case ko guys, i-share ko sa inyo, sa akin kasi, mag-ingat kayo sa pag fill up ng form na ito. Sa akin nangyari kasi, nag-fill up yung asawa ko. Huwag na kayong mag ano ng lawyer, magpatulong kasi easy lang ito. Sundan lang ninyo yung mga requirements, madali lang talaga. So ang nangyari sa akin guys, ang asawa ko ay nag-fill up ng form, tapos nagkamali, na check niya yung ang status ko ay married while ako ay single pa. So kaya yung form na nasubmit niya sa ano, sa visa, sa national visa ay naibalik sa kanya, tapos nag ano naman siya, nag-write na naman siya ng fill up ng right form na nagpapatunay na ako ay single. So nagpadala ako ng mga requirements ko. Kaya natagalan talaga, umaabot ako ng 1 year bago ako nakapunta sa US. So, ang gagawin ninyo guys, meron itong requirements sa fiancee visa. Unang-una, yung sinasabi ko kanina na form I-129F. Tapos, ang pangalawa, kailangan meron kayong dalawang valid passport kayong ikaw na Pilipina, tapos yung ano mo, fiancé. Tapos kailangan meron din, ito ang pinaka ano guys, strict yung government dito sa US when it comes to financial income. Kaya requirements talaga yung proof of financial support. Kailangan meron ding form na ipi-fill up yan na ang ibig sabihin yan guys na kailangan yung fiancé mo na nandito sa US, kailangan meron siyang support na financial na makaka-afford siya na kung dalhin ka dito sa US ay obligation ka niya, siya yung fiancé mo ang mag ano support sa iyo. Kaya talagang pinaka ano to sa government dito na very strict sila. Kailangan makapasa ka ito yung ano mo fiancé na foreigner. Tapos kailangan din meron ding medical examination ang requirements niyan. At ito guys ang pinaka ano, importante talaga ito, relationship evidence. Ang ibig sabihin niyan guys, kailangan yung foreigner mo ay nakabisita sa Pilipinas. Kailangan meron kayong picture na evidence na magkasama kayo dyan sa Pilipinas or kasama yung mga parents mo na nandyan yung foreigner na nakatake og pictures or yung communication ninyo through email, kailangan meron kayo niyan, i-keep ninyo, tapos yung mga travels ninyo, ninyong dalawa, magkasama kayo or resibo. So i-keep talaga ninyo yan guys kung meron yung fiancé mo nagpapadala ng pera sa'yo. So i-keep mo yung receipt na may pangalan niya. So yun ang proof of evidence din na kailangan mapasa ka. So yun ang mga requirements guys na kailangan gawin ninyo pag fiancee visa ang ina-apply ng fiancé ninyo dito sa US. So sinishare ko sa inyo para naman ako makatulong sa inyo. At easy lang yan guys, step by step. I-submit yan. Pag naka ano na, nasubmit na yun ang form, magpapadala yan ng letter doon sa embassy doon sa Manila na meron kang packet ng fiancee visa na pupunta ka doon. May process dyan na merong interview. Yun talaga, may interview ka. Kailangan magkatugma yung kung ano yung question ng immigration. Ang sagot mo tsaka yung sagot ng fiancé mo ay magkatugma. Meron lang silang mga tanong, kailan kayo nagkakilala, kailangan nagkatugma yung mga sagot ninyo guys. Yun ang pinaka importante talaga. Communication talaga kayo sa fiancé ninyo. So yun lang guys, kasi nga kung ang gusto ninyo, kung magkasal kayo dyan sa Pilipinas, kung plano ng foreigner na dyan na titira sa atin sa Pilipinas, okay din yan na dyan kayo magpakasal. Pero kung hindi, Mas matagalan kayo makapunta dito sa US. Tapos ang pahabol ko guys, ang tanong ninyo kung pagdating ninyo sa US, kung makatrabaho kayo kaagad. Hindi guys, hindi kayo makatrabaho kasi nga pag fiancee visa kayo, pagdating dito sa US, ang mangyari niyan, kailangan makasal kayo within 90 days. Kasi pag hindi guys, ibabalik kayo dyan sa, i-deport kayo papuntang Pilipinas pag hindi kayo naikasal within 90 days. Kaya yun ang purpose ng fiancee visa is within 90 days. Kaya kailangan talaga kung sigurado na kayo dyan sa foreigner ninyo na siya talaga yung tinatadhana sa'yo, na accept mo na talaga siya, siya talaga. So magpakasal na kayo within 90 days kasi pagkatapos niyan, meron pang process niyan na i-explain ko yan sa inyo step by step lang para malaman ninyo kung paano yung process ng fiancee visa bago ako nagiging US citizen. So step by step lang yan guys, meron pang mga gagawin pa ninyo bago kayo magiging US citizen. So yan lang, good luck sa mga Pilipina na gustong mga makapag-asawa ng Amerikano na katulad ko. So ito na yun ang kasagutan ninyo. Sinishare ko lang sa inyo para naman meron kayong kaalaman dyan. So kung nagustuhan ninyo ang video na ito, don't forget to thumbs up and i-share ninyo ang video na ito para naman tayo makatulong sa mga Pilipina dyan na gustong makapangasawa ng Amerikano. So yan lang. Have a nice day. This is Angelmay, Bisaya-American. Ay kabaw! Bye-bye!